September 5, 2000, sa araw na ito ay opisyal na naging ika-189 na miyembro ng United Nations ang bansang Tuvalu. Ang Tuvalu ay isang island nation na matatagpuan sa West Central Pacific Ocean na ang bilang ng populasyon ay nasa mahigit 11,000. Ito ay kilala noon bilang Ellice Islands at binubuo ng 9 na atoll island na may average elevation na halos 10 feet above sea level. Taong 1892 nang ito ay maging British Protectorate at 1960 naman nang ito ay maging British colony kasama ang Gilbert Island. Nakamit ng bansa ang kalayaan noong October 1, 1978 at naging opisyal na miyembro ng United Nations noong September 5, 2000. Ang karaniwang ikinabubuhay ng mga mamamayan sa Tuvalu ay pagsasaka, pag-aalaga ng mga baboy at manok, at pangingisda. Ang maliit na bansang ito ay pinangangambahang maglalaho sa hinaharap dahil sa patuloy na pagtaas ng tubig sa dagat na dulot ng epekto ng global warming. Ayon sa mga scientist at mga researcher, tinatayang pagsapit ng 2050 ay malulubog sa baha ang kalahati ng Funafuti na siyang kapitolyo ng Tuvalu kung saan naninirahan ang mahigit sa kalahati ng mga mamamayan ng bansa.